Wala pa. Napahiya pa. Wala.
Ano?
Na kanina. Yun. Hindi na nawawala. Kanina nawawala yung continuity pag ginalog mo eh.
Okay na yung continuity niya.
Ngayon okay na. Ayun pala yun.
Okay pa yung fuel pump. Na nagawan pa ng paraan.
Ayan, malalaman natin ngayon. Nakakabit yung fuel.
Okay.
Photo memory. <laughs>
<laughs>
Ano ba yun? Ah, yun.
Photo memorial. Okay.
So ayun mga kayorme, ito yung NMAX sa atin dinala ng customer natin. Ang order to, dinala dito. Ngayon, ang atol ng ibang shop na pinagtanungan niya, fuel pump daw kasi nga hindi raw tumutunog. So pinagpapalit siya ng fuel pump motor. Kaya nung dinala dito, sabi ko, check ko rin muna natin bago natin desisyon na kung talaga fuel pump. So ayun, nung chinek natin yung fuel pump, nirektahan natin ng supply, goods naman yung fuel pump, umaandar naman yung motor. Nung tinesting natin yung linya ng supply, so doon natin nakita na yung linya pala ng supply, wala yung ground trigger. Yung ground trigger galing sa ECU. So sa mga Yamaha kasi, common ngayon lalo sa mga FI. Kahit sa Honda, common yung mga wire na napuputol yung continuity. Minsan, nasa loob ng harness, magtataka ka, wala nang mga ngatngat ng daga, pero nawawala ng connection. Pagka yan ay tinrace mo, makikita mo siya na yung loob ng wire nabubulok. Buo yung labas ng wire, pero yung loob niya, bulok na yung mga tanso. So, ang nagiging cause talaga niya, nababasa. Pag nababasa ng tubig, doon nabubulok yung mga wire. So, ayun, ginawa natin, tinrace natin. Nakita natin sa bandang gitna yung putol.
So kaso yung wire niya ano talagang medyo ano na rin, marupok na. Kumbaga sa Tagalog, gato na yung wire. Kaya nag-bypass na lang tayo ng ano, ng wire na bago. Yung Japan wire, automotive wire ginagamit natin. Galing sa ECU, pinapasok natin, ano dito, tinali natin sa ng ano, cable tie yan. Ayan, nandyan. Ito na yung ground trigger papunta sa dito natin na dinuktong. Ayan, papunta sa, ayan, nandito na yung duktong niya. Ayan yung wire. Ayan, papunta na sa fuel pump motor na ano, socket. So kasi ang putol niya, posible banda rito yan nung ano, sa gitna. Kaya ginawa, binaypass na lang natin ng magandang klaseng wire. Hindi yung mga China na wire kasi nabubulok din yun. Kaya pag gumagamit tayo ng wire dito sa MAYORWORKZ, lagi mga Japan wire ginagamit natin yan. Mga ano yan. So ano yan, proven na matibay. Tsaka nakahinang. Hininang natin yung mga dulo-dulo para siguradong hindi magkakaroon ng loose contact pagdating na tumagal yung panahon. So ayan, okay na ngayon. Na-install na natin yung bagong wire. Oh. Ayan, nung dinala dito yan, di umaandar ngayon. Okay na siya. So binabalik na namin yung mga kaha kasama si Jano, ng aking K-pop helper.
Ah.
Ito naman buhok niyan. <laughs> Tapos, ano, tawag dito. Hindi na siya nakabili ng fuel pump. Nakamenos siya na pambili ng fuel pump.
Hmm.
Yun lang pala, wire lang. So, ayun. Sa atin naman dito, bago tayo matol ng palit ng pyesa, kailangan ma-proven natin na talagang sira na siya. Kaya kailangan double check muna, trace muna bago tayo magpalit. So, ayan, okay na. I-release na natin to mamaya o bukas ng umaga pag pinuntahan ng owner. Okay.
Okey.
Ayan mga kaYorme, happy Sunday.